Mainit nga po ang naging pagtanggap sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos ng mga dumalo sa Batasang Pambansa kahapon. Pero sa mga kapatid natin, bumenta kaya ang talumpati at performance ng Pangulo? Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Sinalubong ng kilos protesta ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa Batasang Pambansa sa Quezon City kahapon. Hindi napigilan ng malakas na pag-ulan ang pagkaparinig nila ng kanilang mga hinaing at pinaglalaban. Kasabay nito, nagsagawa rin ng programa ang mga taga-suporta ni PBBM malapit sa batasan na dinaluhan din ng ilang sikat na personalidad. E para naman sa mga kapatid nating hindi nakirali, pasado naman kaya sa kanila ang SONA at mga ginagawa ng Pangulo?
Pasado, mga 9 out of 10. Kasi yung mga sa mga Pogo, ano niya, tinotal ban niya na lahat eh, ng Pogo sa buong bansa. Tsaka yung West Philippine Sea, pinaglaban niya pa rin sa atin pa rin.
Pasado po ya para sa akin yung rate niya. West Philippine Sea. Talagang hindi niya ginigive up yung ating karapatan. Tsaka yung sa Pogo, no? Total ban.
Pasado naman po, lalo na yung POGO kasi masyadong marami na din naapektuhan ng mga Pilipino na mas kailangan nila ng work kaysa ibang ibang dayuhan ang nakakapag trabaho.
Ang iba naman, hindi raw ramdam ang pagbaba ng antas ng kahirapan na isa sa mga iniulat ni PBBM. Sa tala ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa higit 17 milyong Pinoy ang itinuturing na mahihirap, mas mababa sa halos 20 milyon noong 2021.
Di ko ma-experience eh kasi one thing na gauge sa pagbaba ng poverty is syempre yung bilihin. Transportation din, no? Medyo mahirap pa din. Then traffic.
May mga kulang pa rin na parang hindi ko naramdaman na anong ano niya sa pagkain bukod sa Kadiwa, anong solusyon niya sa trabaho.
Pasado bagsak.
Pasang-awa.
Lalo na number one ang bigas. Hindi niya naman sinasabi yung puro bababa, bababa, parang wala naman pagbabago.
May ilan ding dating taga-suporta ng Pangulo na bumaliktad dahil wala raw na pala sa gobyerno.
Iboto ko yan si BBM sa last ng eleksyon. Kami ng mga lahat ng mga empleyado nung nagtatrabaho na sisisi kami kay Bongbong kasi pataas ng bilyon. Ang sweldo namin hindi pa tataas.
Paliwanag ng isang cultural anthropologist, hindi prioridad ng ilang manood ng SONA dahil abala sila sa paghahanap buhay. Hindi rin daw masisisi ang ilang ayaw ng manood dahil sa dami ng pangako ng gobyernong napapako lang.
Unfortunately, malaki ng ano talaga cynicism ng maraming tao sa ating gobyerno dahil alam naman natin, bato-bato sa langit, maraming mga politiko ay puro mga pangako o kaya puro mga kasinungalingan ang inilalabas. So dahil doon, nawawalan sila ng interest.
Mabuhay po kayo at mabuhay ang bagong Pilipinas.
Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Maraming maraming salamat.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.